Assistance ng Social Housing Finance Corporation sa kanilang mga benepisaryong sinalanta ng nagdaang kalamidad ating tatalakayin kasama si Sir Federico Laxa, ang President at CEO ng Social Housing Finance Corporation. Sir Federico, magandang tanghali po at welcome sa Bagong Pilipinas Ngayon.
Yeah, magandang bagong Pilipinas sa inyong dalawa, Ninya and Asec Weng.
Yes po. Unahin po natin, maaari niyo po bang ibahagi sa amin kung ano ang mandato ng Social Housing Finance Corporation?
Well, ang Social Housing Finance Corporation ay isa sa mga attached agencies ng Department of Housing and Human Settlements and Urban Development. At ito ay ang mandato natin eh, makapagbigay ng ligtas, abot kaya at disenteng tahanan para sa ating mga kababayan. Ito ang approach namin dito ay community-driven ang approach natin. Ang ibig sabihin ay komunidad, community associations ang tinitignan natin na tinutulungan natin.
Okay. Para po mas maunawaan ng ating mga kababayan, sir, ano naman po yung partisipasyon ng inyong ahensya, yung SHFC, no, sa pambansang pabahay para sa Filipino Housing Program ng DHSUD?
Malugod kong pinaabot sa inyo, Ninya and Weng, na napaka-active ng Social Housing Finance Corporation dito sa pambansang pabahay para sa Pilipino program ng ating mahal na Pangulo. In fact, marami na tayo na tumatayong mga proyekto ngayon. At siguro in about 30 to 60 days, makakapag-award ng ating mahal na Pangulo sa mga proyektong ito.
Ah, talaga po?
Yes.
What do you mean award? As in turnover?
As in, turnover na natin ito sa mga beneficiaries, lalong-lalo na doon sa parte ng Davao City. Meron na tayo dyan na nakatayo na at natapos na. Meron din tayong patapos na isang high-rise building dyan sa San Fernando, Pampanga. At meron din tayo dyan sa may Tagoloan, Misamis Oriental, na kung saan nandun naman yung PHIVIDEC. Yun ang inaasahan natin magiging beneficiaries nitong proyektong ito.
So sir, yung mga pinapakita ngayon sa screen, ano, ito yung mga last year na groundbreaking, yung mga nagkaroon ng Ang bilis ah.
Yes.
Ang bilis.
Last year lang?
About a year ago lang, nandun ang ating mahal na Pangulo doon sa San Fernando, Pampanga. At ngayon, eh, patapos na yung apat na building. Yung isang building natin, eh, pwede na nating mai-award doon sa mga beneficiaries. Hindi sila maiinip kasi madali lang naman talaga yung pag-implement ng mga proyektong ito. Basta talagang pagsisikapan natin na mabigyan ng beneficiaries natin ng mga tahanan na kailangan nila.
Mga ilan po more or less yung mga beneficiaries na sabi niyo mabibigyan ng paunang turnover sa mga housing projects na ito?
Itong mga within the next 2 months siguro, makakapagbigay tayo ng almost 1,000 units doon sa ating mga beneficiaries.
Wow.
At within the year, eh, madadagdagan pa yon. Actually yung Social Housing Finance Corporation ay nakatanggap na ng mahigit na applications from 111 areas, no? At ito, pag nagawa na natin ito, eh, magkakaroon ng tahanan yung mga mahigit kalahating milyong Pilipino pamilya dito sa ating bayan.
Sa buong Pilipinas po ito, no?
Sa buong Pilipinas ito, nationwide tayo, from north to south, ang ating mabibigyan ng pabahay.
Oh, kasi last year lang yung sunod-sunod yung groundbreaking, di ba? Ang challenge nga doon, eh, matatapos ba to sa termino ng Pangulo? Pero yan, nagulat ako kasi may mga napuntahan ako dyan dun sa pinuntahan ni Presidente ng mga groundbreaking eh.
That's right.
So, nung pinapanood ko yung video, oo.
Tapos, patapos na.
Kasi ang Pangulo natin, nagpunta lang doon noong July last year.
Oo.
Yes.
Nag-uumpisa pa lang yung isang proyekto natin doon sa Crystal Peak sa San Fernando, Pampanga. Pero ngayon, eh, nakatayo na yung apat na building doon.
Yes.
At yung...
Nakakatuwa naman, ano? Magandang balita po yan. Tsaka yung itsura po, eh mukhang mga magagandang condo eh. Hindi, ito yung, pag inisip kasi natin pabahay, pasensya na sir sa gobyerno, yung mga mukhang ano eh,
Yes.
Tenement.
mukhang ghost, ano, <laughs> buildings.
Itong tinatayo natin sa 4PH, sa Niña and Weng, eh, may tulad mo doon sa mga binebenta nila sa open market.
Yes, yes.
Walang diferensya ito sa ano in terms of amenities, in terms of quality ng structure, at saka yung mismong unit na ibinibigay natin. Kasi kasing ganda rin sila ng mga binebenta doon sa open market. At ang magandang balita rito is that these are being sold at one-third of the price. Maliban pa doon sa meron tayong tinatawag na interest subsidy na magpapababa ng doon sa ating monthly amortization.
Sabi nga, yung iba, ang binabayad daw, tama po ba? May 700 ang binabayad a month for a 30 square meter? Is that correct?
Oo.
Anong kababa?
Dito sa high-rise building natin sa 4PH, siguro between 2,500 to 3,000 more or less yung monthly amortization natin, no? Pero kung yan tulad mo ito doon sa open market, itong mga units na ito ay binebenta sa market. Kung kunwari sa atin mga 1.8 million or 1.5 million, sa open market mga 5.5 million to 6 million to.
Basically, yung 2,500 at saka yung 3,000, napakagana yan para doon sa ating mga kababayan.
Actually po. And in a span of like 30 years, hindi po ba? 20 to 30 years, depende sa'yo.
Yes. Oo. At saka ninya, dito sa Metro Manila nga, eh, marami akong nakakausap na yung mga low salaried employees dito sa Metro Manila. Ang binabayad nilang renta dito is mga more than 3,000, 3,000, ay, more than 8,000 or 8,500.
Opo.
Nagsasurvey rin tayo, napakataas ng kanilang renta. So kung maibibigay namin ito sa halagang 3,000 per month lang, eh makakatulong ng lubusan sa kanilang mga pangangailangan.
Oo. Pero sir, mabilis siyang natapos. Ano po yung assurance na ito po ay matibay at saka
Siyempre,
Well,
earthquake-proof, di ba? Oo, mapaisip ka dahil ang
mapapaisip ka rin, no?
hindi mo, yung pagtayo ng structure, lalo na yung high-rise wing, walang shortcut yan.
bilis natapos eh.
Hindi po pwede. Yung structural stability nito ay pareho lang ng structural stability ng lahat ng tinatayo dito sa buong Pilipinas. Hindi mo pwedeng dayain yan. Kasi talagang kailangan pirmahan niya ng structural engineer, yung foundation niyan eh talagang dapat matibay para yan eh talagang magiging ligtas sa lahat ng panahon.
Okay.
Sige sir, balik tayo sa disaster. Nung Lunes po, naging guest dito sa si DHSUD Usec Randy Escolango at ibahagi niya yung mga disaster assistance initiatives ng departamento. Meron din po ba kayong ayuda para sa mga housing beneficiaries ninyo na nasalanta ng Bagyong Carina at Habagat?
Alam niyo, sa kasagsagan ng Typhoon Carina, ang Social Housing Finance Corporation ay minomonitor na nila ang ating mga kababayan, na lalo na yung mga pamilya, yung mga beneficiaries ng aming mga proyekto.
Karina.
At tinitignan na namin kung saan ang mga areas na nasalanta talaga ng bagyo at yung mga communities na naapektuhan dito sa bagyong ito. So by the time na siguro on the third day, ready na rin kami, alam na rin namin ang listaan kung ilang pamilya ang naapektuhan at kami nag-umpisa ng mag-isip kung paano namin mabibigyan ng assistance yung ating mga beneficiaries. So far at this point in time, siguro mga mahigit 2,000 pamilya na yung ating napagbigyan ng relief goods. Kahapon, nandun ako sa Malabon. Kasama ko yung mayor ng Malabon, si Jenny Sandoval, at saka yung former Congressman Ricky Sandoval, at namigay kami ng relief goods sa ating mga pamilya doon sa Letre Road na doon sa Malabon.
Tingnan mo nga naman, ano, pati po ang inyong SHFC, no, ay namimigay na rin ng mga relief goods na, di ba, parang pang DSWD yan or LGU yan, pati pala kayo rin ay namimigay na rin yan.
Tumutugon lang kami doon sa panawagan ng ating mahal na Pangulo at saka yung panawagan din ni Secretary Acuzar na magtulong-tulong kami ng mga ahensya, lalo na sa DHSUD, dahil doon sa Social Housing Finance Corporation eh, talagang mga mahihirap na pamilya yung aming tinutulungan at ito ay talagang severely affected during the Typhoon Carina.
Ito ay dagdag pa, no, dun sa mga binibigay ng iba't ibang mga ahensya po, no?
Definitely, meron din ng mga local government units ng kanilang mga binibigay na relief goods. Andun yan DSWD at other national government agencies. Pero ito ay parang karagdagan na lang. At saka gusto naming maiparamdam sa aming mga beneficiaries na meron kaming pinaparamdam na kalinga sa kanila sa oras ng kanilang kagipitan.
Alright. Okay, napakagandang marinig po ito na nagsama-sama ang iba't ibang mga ahensya at kung anumang tulong eh nakisali na rin para pandagdag, no, sa mga ibinibigay po usually.
Oo.
Bukod po dito sa moratorium na binigay po ninyo ngayon dahil sa bagyong nangyari, no, meron pa po ba kayong iba pang mga initiatives sa mga housing beneficiaries na naapektuhan po ng nagdaang kalamidad?
Oo, yung moratorium actually na discuss ko lang muna yung moratorium dahil yun ay may instruction sa amin, yung Secretary Acuzar, naglabas yan ng memorandum circular na bigyan namin moratorium yung ating mga kababayan.
Opo.
No? So, nagbigay ang karamihan sa amin sa agencies, including NHA, National Home Mortgage Finance Corporation, saka yung Pag-ibig, ng one-month moratorium na pwede silang hindi muna magbayad habang nagre-recover sila doon sa mga napinsala sa kanila. So, yun eh, pwede mag-avail yung aming mga beneficiaries, yung mga severely affected families doon sa ating mga communities. Aside from that, siyempre, minomonitor pa rin namin yung aming mga beneficiaries kung ano pa mga pangangailangan nila para kung pwede kami tumulong, eh, nandun lang kami at naghihintay. Yung mga aming mga account officers at saka yung mga branches namin ay binigyan namin ng instructions na tignan yung kalagayan ng ating mga beneficiaries.
Yung po bang moratorium na to, aside from 1 month moratorium, ano, meron rin po ba kayong yung NHA kasi kahapon na wala raw interest or sa hanggang December, may ganun sila?
Oo.
Oh. <laughs> Meron silang ganong panukala or sa guidelines na inilabas yata nila, meron silang ganon. Pero yung instructions naman ni Secretary is basically one month lang. Kasi it will also severely affect the financial position of the company, lalo na yung mga corporate Recurring revenues ng kumpanya, kailangan tignan din namin. Tsaka alam mo, Ninya, mahirap din yung pababayaan mo yung koleksyon natin. Kasi kausap ko nga kahapon yung mga kababayan natin, basta nakausap mo sila, eh gusto nila talagang matapos din yung pagbabayad nila.
Yes.
Yes.
Kaagad kasi gusto nilang mahawakan yung titulo ng kanilang pabahay. So sabi ko, you should be motivated kasi pagka nakuha na ninyo yung titulong ito, ito yung maipamamana ninyo sa mga next generation, sa mga anak ninyo.
Yes.
Oo nga naman. Ano, yan talaga, nakakapagbigay rin po yan ng dignidad sa ating mga kababayan. Iba if you have a roof over your head na
Yeah.
Sarili mo.
disente.
At sa'yo talaga,
That's right.
Disente.
oo.
Oo, importante yun eh.
Iyan ang isang pinakamalaking investment ng tao sa buhay niya, yung bahay at lupa.
Mm.
At yan ay maipamamana mo sa next generation.
Ngayon, sir, paano naman po makapag-avail ng units ang ating mga kababayan sa mga pabahay po ng SHFC?
Well, napakadali, no? Makipag-ugnayan lang sila sa mga local government units na kung nasaan yung ating mga proyekto at mga branches ng Social Housing Finance Corporation, no? Nandun lang kami. In fact, ang ginagawa rin namin ngayon, nandun na rin kami sa mismong proyekto. Meron kaming mga project offices doon sa mismong proyekto na pwede nilang puntaan ang mga proyektong ito. At doon mismo, eh, makikita pa nila kung anong klaseng unit yung maibibigay natin sa kanila. At makakakuha sila ng impormasyon doon sa ating mga empleyado doon.
Sir, bago tayo magtapos, may tanong lang ako. Kasi usually, di ba, sinasabi nila itong mga gumagawa ng mga gusali, yung mga karpentero lahat, sila yung mga walang bahay. Sila yung gumagawa ng bahay. So, nag-encourage po ba kayo? Kasi hindi naman sila yung monthly earning eh. Sila yung project-based lang yung kanilang kinikita.
Yes.
Ano po yung tulong na pwedeng maibigay sa mga ganon?
Definitely, Weng, kasama sila doon sa programa, no? Kasi yung pinag-uusapan dito, yung pambansang pabahay para sa Pilipino program natin, ang layunin talaga nito eh yung backlog natin na 6.5 million na ngayon, no?
Mm.
Yun ang gusto naming mabigyan ng pabahay. So, kasama yung mga walang tahanan, walang pabahay pa at this point in time na magiging beneficiaries nitong 4PH program natin. Yung sinasabi mo, Weng, na hindi regular ang income nila, pwede rin silang maging membro ng Pag-ibig as self-employed individuals, no? Basta ang importante lang, nagbabayad lang sila ng buwanang membership fee nila doon sa Pag-ibig. So kung pagka-member na sila ng Pag-ibig, definitely they will be eligible doon sa programa natin.
Okay.
Okay, sir, mensahe niyo na lang po sa ating mga kababayan na nakatutok sa atin ngayon.
Well, sa ating mga kababayan, huwag kayong mainip at malapit na po tayong matapos sa mga proyektong naumpisahan na natin last year at may pamamahagi na namin yung ating mga housing units doon sa mga proyekto natin dyan sa Davao, sa San Fernando, Pampanga, sa Misamis Oriental at sa marami pa, may 12 pa tayong naumpisahan na ngayon na Weng, na all over the Philippines at yan po ay pamamahagi na ng pamahalaan natin sa malapit na panahon.
Exciting yan. So sir, maraming salamat po sa inyong oras, Sir Federico Laxa, ang President at CEO ng Social Housing Finance Corporation.
Maraming salamat din sa inyo, Ninya and Weng, at magandang bagong Pilipinas sa inyo lahat.